Oh, mga kaisan, papaya po. Bagong pitas. Uulamin din po natin ngayong pananghalian. Pang ano po? Pang matamisin, sabi nga nila. Oh, mga kaisan, sili. Maigi rin pong panglahok. Tayo po'y kakain ay sa ilog. Gagalbot na laang po ng maaaring makain po. Yeah, eh, sa bukid naman po hindi problema ang pagkain. Yeah. Oh, mga kainsan. Okra po. Ah, mga kainsan, tayo po humingi kay Kautol ng ano, talong po. Yan oh. Atin po nga pananghalian din para mas maraming ulam. <laughs> Ah, husay na ray. Panggatong, mga kainsan. Kawayan po na tunglan. Mas malingas po ito. Ari. Malingas po pag gantong galing sa taas. Pag po maulan, ganito po ang kinukuha. Mga kaisan, gagawa lang po tayong tungko. Yari na.
Yeah, mga kainsan, minsan ay may nangunguha dito mga ano ba, mga matatanda. Nangunguha ng ano, yung gemstone ba yun? Gemstone nga ba yun? Parang iba't ibang uri ng bato yung mga ganito po. Oh. Ginagawa daw pong kwintas. Ito. Para ang kinukuha nila po, yung mga may kulay pula, kagaya nito, ito. Oh. Yan, ganito. Binabaak po nila ito. Kulay pula po ito. Oh. Kita kayang kulay pula. Ayan po. Oh. Ginagawa daw po nilang kwintas. Tinatanong ko ay ginagawang parang bato. Ay, awan, baka nilalagari ang loob. Ito, kakaiba oh. Ito. Nagluluto tayo mga kaisa, nagluluto. Ito mga kaisa, kakaiba oh. <laughs> Itlog, parang itlog ng dinosaur. Ang kinukuha nila yung parang ano, kulay ano. Parang kulay lumot. Saka pula. Kaisan, mga kaisan, pako po. Maigi rin pong pang-alis umay po. Sa mga bumili po tayo ng itlog na pula ay. Yan, sa nga pala mga kaisan, babalaang ito nung ano, babalaang nung kubo. Balak nga namin ni Utoy, ano, ni na Elmer, ni na Utoy. Gagawa po kami ng ano, gagawa po ng lamisa. At mahilig po silang tumuma eh. <laughs> Ano lang ah. Ang akin naman, lutuan ko. Hindi naman tayo nainom mga kainsan. Lutuan. Pagtanghali. Para po, malamig po ang singaw din eh. Pako po ng kaunti. Iya. Walang problema sa ulam ano mga kainsan. Napansin ninyo mga kainsan, wala nang ahas ano. Yung po pala ay ano, sabi nila, nalabas lang talaga ay pag summer. Oh, ahas. Ngayon wala na po kami nakakasalubong ay. Madalang. Pag mainit.
Mga kaisa, kakain po. Ari nga pala mga kaisa ni alamang. Alamang po. Naram na. Panalo.
Milky, oh. Mamaya, mamaya, Panda, mamaya ka. Mamaya. Oh, Panda. Panda. Su. Oh. Oh. Su. Panda, oh. Mamaya, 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 Panda. Hindi na nakatawid si Kuliit. Kuliit! Oh, dali. Su. Hindi ka na nakatawid, malaki ang tubig. Oh. Oh. Kuliit, oh. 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 Oh, Kuliit. Oh. Oh. Dali. Okay, isang papaya po. Sayang naman po pag hindi kakainin. Eh, ayaw nang kainin ni editor. Eh, sayang. Lalantakan ko na. Sayang ay. Oh, pero ako busog na busog na. Na may iwanan naman, wala nang kakain. Yan, ang hirap din ng maraming tanim, ano. <laughs> Tataba ka naman. Papaya po uli. Ah. Maganda sa katawan.
Ah, ano kaya? Busog. Yeah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi, stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.